Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Masigla at puno ng enerhiya sa mga gawain. Hindi natatakot magsimula ng bago at laging may tapang sa pagdedesisyon. Mabilis kumilos at minsan ay padalos-dalos, pero handang itama ang mali kapag napansin. Hindi gusto ang mga taong mabagal sa aksyon, kaya mas pinipili ang sarili niyang diskarte. May tapang na ipaglaban ang katwiran, pero kapag nakaramdam ng sobrang inis, mas pipiliin munang umiwas kaysa makipagtalo ng mahaba. May malasakit sa pamilya at handang maglaan ng oras para sa kanila kahit abala sa trabaho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Mapagpasensya at ayaw ng pagmamadali. Kapag may ginagawa, mas pinipiling dahan-dahan pero sigurado ang resulta. Praktikal at ayaw ng basta-bastang gastusin, mas inuuna ang ipon kaysa luho. Hindi agad nagpapautang at mas pinipiling tumulong sa paraan na hindi siya mahihirapan. Tahimik pero matatag kapag nasa tama ang paninindigan. Ayaw sa gulo at mas pinipiling iwasan ang chismis at walang saysay na usapan. Masaya sa simpleng bagay at nakahanap ng kapayapaan sa katahimikan ng paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Mabilis ang isip at laging handang makipag-usap. Mahilig magbigay ng opinyon pero marunong din makinig kapag kinakailangan. Kayang makipagsabayan sa kahit anong usapan, pero kapag napansin na chismis o walang kabuluhan, agad iiwas. Marunong magdiskarte sa trabaho at mabilis matuto ng bagong kaalaman. Madalas sabay-sabay ang iniisip na gawain, pero nakakahanap ng paraan para matapos ang lahat. Sa pamilya, masayahin at gustong nakakatulong. Maingat sa pera at hindi agad nagpapadala sa tukso ng paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Maalaga at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Malambot ang kalooban pero may tibay sa oras ng pangangailangan. Madaling makaramdam ng selos o tampo, ngunit mas pinipiling manahimik kaysa gumawa ng gulo. May pasensya sa trabaho at inuuna ang maayos na resulta kaysa sa pagmamadali. Hindi basta nagpapautang, pero laging handa na tumulong sa magulang at kapatid. Ayaw ng masyadong maraming tao at mas gusto ang katahimikan. Malakas ang pakiramdam kaya mabilis napapansin kung may mali sa paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Palaban at may matibay na kalooban. Hindi natatakot magsalita ng opinyon at ipaglaban ang tama. May tapang sa trabaho at gusto laging nasa maayos ang lahat ng ginagawa. Hindi gusto ang inaapi o minamaliit, at handang kumilos para ipakita ang kanyang kakayahan. Ayaw ng mga taong nagmamagaling, mas gusto ang simpleng usapan na may saysay. May pagkagastos kapag may bagay na gusto, pero marunong din mag-ipon kapag kinakailangan. Sa pamilya, matulungin at laging maaasahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Masinop at maingat sa lahat ng ginagawa. Laging nag-iisip ng maayos na plano bago kumilos, kaya madalas maganda ang resulta. Maayos sa trabaho at ayaw ng mga palpak na gawain. Hindi agad nasisiyahan sa simpleng resulta, gusto laging may kalidad ang kinalabasan. Tahimik at seryoso kapag abala, at ayaw sa mga istorbo na walang kinalaman sa ginagawa. Maingat sa pera at hindi agad nagpapalabas ng gastos. Laging may pag-aalala sa pamilya at handang tumulong sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Libra ngayong araw. Mas pinipili ang pagkakaroon ng maayos na balanse sa trabaho at personal na buhay. Maingat sa mga desisyon at iniiwasan ang magmamadali upang hindi magkamali. May likas na pagkahilig sa kapayapaan at hindi gusto ang alitan, kaya't mas pinipiling pag-usapan ng maayos ang anumang suliranin. Marunong makinig at magbigay ng payo, lalo na sa mga taong malapit sa puso. Sa usaping pera, hindi agad gumagastos ng sobra at iniisip muna ang pangmatagalang epekto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating. Gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Scorpio ngayong araw. Malalim mag-isip at laging mapanuri, kaya't hindi madaling maloko ng iba. May matibay na paninindigan at handang ipaglaban ang tama. Sa trabaho, masigasig at determinado, kaya't walang bagay na hindi kayang tapusin. Medyo tahimik ngunit matalas ang pakiramdam sa mga taong hindi tapat. Sa relasyon, may katapatan at ayaw ng pagtataksil, kaya't mabilis mapansin ang mga bagay na kakaiba. Marunong din magplano sa pera at may kakayahang mag-ipon para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating. Gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Sagittarius ngayong araw. Masayahin at puno ng sigla sa mga gawain. May likas na tapang sa pagharap sa hamon at handang sumubok ng mga bagong paraan para umasenso. Hindi basta natitinag sa problema, at mas gusto ang solusyon kaysa reklamo. May ugaling palakaibigan at madaling makisama sa trabaho o sa paligid. Ngunit pagdating sa pera, maingat din at marunong magtabi para hindi mawalan. Sa usaping puso, tapat at totoo sa damdamin, ayaw ng kasinungalingan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating. Gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Capricorn ngayong araw. Praktikal at seryoso sa mga gawain, laging inuuna ang trabaho kaysa sa walang kabuluhang aktibidad. May disiplina at handang magsakripisyo para sa ikauunlad ng pamilya. Hindi agad nagtitiwala sa iba, mas pinipili na tiyakin muna ang lahat bago sumang-ayon. Malakas ang loob at may kahusayan sa pamamahala ng oras at pera. Hindi rin madaling matalo sa mga pagsubok dahil sanay sa hirap at kayang lumaban ng matyaga. Sa puso, marunong magpahalaga at hindi basta bumibitaw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating. Gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Aquarius ngayong araw. Malikhain at may kakaibang pananaw sa mga bagay. Laging may ideya kung paano mapapabuti ang ginagawa. Mahilig sa pag-aaral at sa mga bagong kaalaman, kaya't may kasanayan sa pagharap sa pagbabago. Hindi agad nagpapadala sa emosyon at mas pinipili ang lohikal na pag-iisip. Mapagbigay at handang tumulong kahit sa hindi inaasahan. Sa pera, maingat at marunong magplano para sa pangmatagalang seguridad. Sa puso, tapat at bukas sa pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating. Gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ng Pisces ngayong araw. Mahinahon at mapagmahal, laging inuuna ang damdamin ng pamilya at mga mahal sa buhay. May malakas na pakiramdam at madaling makaunawa ng sitwasyon ng ibang tao. Mapagpasensya at marunong magbigay ng suporta sa mga nangangailangan. Sa trabaho, maayos at hindi nagmamadali, tinitiyak na maganda ang resulta. Hindi mahilig sa gulo at mas gusto ang tahimik na kapaligiran. Sa pera, hindi basta gastos ng gastos, marunong maglaan at magtipid. Sa puso, may tiwala at marunong magpatawad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating. Gawing laging maging maingat.